Tayo sa school ni Bunso, guys. Tatanong tayo. Ano? Ito ba yung main building nila? Hindi ko alam. Tatanong tayo rito, guys. Lipat daw tayo sa kabila, guys.
Hin- Hinahamon ko kayo.
Tanong tayo dito, guys.
Okay na?
Ma'am, saan pong ano?
Kung magkano talaga yung babayaran.
Ma'am, saan po pumunta?
Wait lang ma'am, in-enter pa po.
Ah,
Kung monthly po siya, ma'am.
In-enter pa.
Kung monthly po ba yung binabayaran?
okay po.
Kasi, thank you po, ma'am.
Sa ano po ba to? Anong year ng anak niyo? Fourth year.
Fourth year.
Fourth year. Mag-ano kayo kung magkano yung tuition niya babayaran ngayon?
Tuition. Oo.
Ngayong examination nila.
Ikaw po kung magkano monthly.
Kuha tayo, guys, ng T O R ni Bunso. T O R. Magre-request tayo.
Pwede ba kung may dialysis? May dialysis ako dun eh.
Binigyan ka ng number, ma'am?
Ma'am, ito lang. Eh, sir, ito lang po naibigay.
Ano kay
Hindi ko po alam kung ano to.
Po.
Ticket, ano yata to?
Yan.
Ito na po ba?
Yan po.
Parang pinag kasi tayo nakakaalis na kasi.
Hello po kuya, pa-school admission na sila.
Ah, meron tayong visitors I D, guys.
Admission po?
Lagay na natin sa ating ano.
Kaya nagtataka si Dulo na ayaw ng
Ano, sir? Pwede na pong pumasok?
Yes po.
Pasok na tayo, guys.
Tap mo lang yung I D na binigay ko, ma'am.
Ah, sige, sir. Thank you.
Okay po.
Sige po. No record. Dito tayo pupunta, guys. See you mamaya.
Morning.
Ayan, guys. Balik ako kasi walang ano ang galing school. Balik tayo, guys. Yan ang ano niya, guys, oh.
Doon tayo galing. Ayan. Bali, ano, uwi na tayo guys.